Ha? Oh. Toothpaste. Lagay ko dito ha. Yung shampoo, maliligo kayo ha. Shampooan, tapos maglaba kayo.
Hello po mga kababayan, muling binalikan namin ni Kuya Raymond Agos Vlog yung dalawang babae na wala po sa pag-isip mga kababayan. Dala po kami ng mga grocery mga kababayan, samahan nyo kami mga kababayan para ihatid ang tulong ni Kuya Raymond Agos Vlog po sa dalawang babae mga kababayan. Tara!
Eh, kuya, kapag ka umaalis daw ito sila, nakakawala dyan sa pinagkulungan mo, nakakalaya sila.
Tuwing gabi,
Tapos pagbalik, ilang ano, buntis na.
hindi na makabalik. Kung hinahatid na lang sa DSWD. Yun, kay kontakon nila kung Hinubaan, Dumaguete, kukontak sila sa Palay.
Palay.
Na nandito yung taga dito, taga sa Palay, itong babae nga ano, kulang ang isip. Tapos uwi daw. Yun, sinusundo naman doon.
Di, paano yun? Kaya, di ba, nangyari daw yun na nung umalis siya, pagbalik niya, buntis niya, dito na sa bahay mo? Nanganak? Dito na?
Ito, dito talaga. Iyon, doon sa Hinubaan kasi midwife ang alaga.
Naalagaan siya doon?
Oh, nasagip siya sa midwife.
Nasagip? Diyos Maria Jesus, no? Totoo pala yung sinasabi mga kabayan na may mga anak ito na iba-iba yung tatay, yung mga pinagsamantalahan sila kapag nasa labas. Sus, grabe. Ha? Oh. Toothpaste. Lagay ko dito ha. Yung shampoo, maliligo kayo ha. Shampooan, tapos maglaba kayo. Sabon. Tapos uminom kayo ng Milo. Kuya Noy, sa'yo, yung kape, sa'yo ito kasi hindi sila pwede sa kape.
Oo po, oo. Oo, oo.
May merienda na ba kayo? Wala pa? O ito, tinapay oh. O kain muna kayo ng tinapay habang kinukuha ko ito. Mga kabayan, may mga dala po tayo dito sa kanya. Kanila. Ayan oh, noodles. Noodles to ha. Ayan.
Bag-o ra ni sila.
Ah, sige.
Kapag aton ko na ni danay.
Ito, meron pa. Yan oh. Sa inyo nito, request mo ito eh.
Ay, nako, salamat.
Kaya binigyan kita. Ah.
Salamat kayo ni.
Ang dami niyan, Ate Len.
Salamat. Kay mayroon kayo konsumo.
Oh. Hindi na kayo magutuman.
Ako na lang magluto sa inyo kay hindi mo kamo marunong magsaing, magluto.
Di siya marunong magsaing?
Hindi, bisan kahit tuyo na, inaano pa rin, sige pang apoy.
Ah, nasusunog.
Hindi nila tiningnan ang kanin kung tuyo na.
Mga kababayan, suportahan po natin yung programa ni Kuya Raymond Agos Vlog po, Lingap sa Mahihirap mga kababayan. Dahil siya po ay gumagawa ng paraan para po ay matulungan yung mga mahirap nating mga kababayan dito po sa Negros. Pakipollow lang po yung Facebook page mga kababayan.